Nakakalimutan yung natatandaan ko lang, Agoncillo, Batangas. No? So, nagkakantahan na sila. Nagkakantahan na sila. <laughs> Ayan, ipapakita ko pala sa inyo guys, oh. Meron yan sa baha, meron yan sa amin sa probinsya, sa Igiban yata namin. Aratilis. Yan, yung puno na yan na nakikita nyo. Aratilis yan. Ano, kuha tayo mamaya. Tikman natin. Tikman natin. Titikman natin ang aratilis na iyan. At dito, ayun, andun pa rin yung baka. Andun pa rin yung baka, oh. Dalawa sila. Ayan, oh. Dapat nakabidyo pala tayo sa kanya. Napuntahan natin siya. Nakatali ba yan? Nakatali naman, oh. Oh, ayan, oh. Baka. Mayroong baka dito. Merong baka. Dapat, ano pala natin, na i-video.